Ayan, nakastart na. Yan guys, ulam namin ngayon, sapsap. Ayan, sapsap yung ulam namin. Meron na tanglad. Tanglad lang ito at saka, ayan, oh, meron tayong malunggay. Nahugasan na to na. Ayan guys, ang ulam namin ngayon ay malunggay. Medyo matagal din kaming hindi nagmalunggay sa isda. Ayan na, kinain niya yung tanglad. O, yan na, ubusin mo yung tanglad mo, oh. <laughs> Ubusin mo yung tanglad mo. <laughs> Ayan, ayan. Ay, tanglad yung aming ilalagay dito para maglasa talaga yung ano natin. Ako'y sanay na sanay sa tanglad na ano, na sa mga isda guys, pangpaalis ng lansa. Kaya ayan. Yung aso ko ay nagkumain din ng lemongrass. Yan kasi yung mga gamot nila sa mga sikmura nila. Tapos suka-suka din sila. May tanglad tayo. Kinain mo na yun, ha. Kinain mo na. Kinain mo na. <laughs> Ayan talaga sa mga aso. Ayan, oh. Ayan, oh. Kinain mo na. Humingi siya ng dahon. Wala kasing gulay na daw. Ano dito, kangkong. Kala niya may kangkong. Wala namang kangkong. Walang kangkong! Walang kangkong. O, yan lang, oh. Ito lang, oh. Ito lang at saka ano, yung, ayan, oh. Yan lang na ba yung ating ano. <laughs> Yung ating, <laughs> yan lang bang ha? Yan lang. Oh, ay, wawa mo yung aking aso. Naghahanap siya ng kangkong o kaya ano, kahit ano. Wala nga, oh, wala. Ano ito, malunggay, malunggay. Ay, naku. Ay, naku, bilinggi, Mimi. Ay, bilinggi, bilinggi. Yan talaga yung aking aso. La, la. Yan talaga, la, la. <laughs> Nagatalon-talon. Saglit lang. Nagatalon-talon yan. Nagatalon-talon talaga yan siya dahil masaya talaga yan sa pag mayroon akong, mayroong ano, mayroong gulay na, ayan oh, kahit malunggay. Ay, naku, yan.
Ay! Oo, hindi tayo nakabili ng kangkong mo eh. Oo, hindi kami nakabili ng kangkong, di ba? Oh, walang kangkong, lala ko, lala. Oh, wala kaming kangkong ngayon, guys, kasi nga, ano, wala kaming okra. Naku, magmalunggay muna kami ngayon. Kaya wala kaming okra at saka ano, bihira lang kami talaga, guys, naga karne, chicken lang at saka isda. Pabalik-balik, basta bihira lang kami ano, ng karne sa baboy. Ayan. Kumain ka na nito, kumain ka na. Kumain ka na. Tingnan ko kung merong, lagyan ko lang ito ng kamatis at saka sibuyas. Yan lang, masarap na yung ano niya, yung sabaw nitong sapsap na ito. Ayan, oh. Ngayon lang ito binili. Ang ganitong isda, guys, mahal din ang kilo nito. Ang sarap nito, ng sabaw nito. Ngayong umaga lang ito. Gusto mo rin to, ah? Oh? <laughs> Ay, no. Hindi pa. Hindi pa. Hindi pa pwede. Hilaw pa to, hilaw. Hilaw pala, ah. Hilaw pa ito. Mamaya ka na lang sa sabaw. Sa sabaw. Mahugasan na pala ito, guys. Kanina lang ito binili eh. Binili ito ng kapatid ko kasi nga naga-tricycle siya. Ayan na, yung mga nadaanan ng mga isda. Ayan, lagi sa dumadaan sa isdaan. Eh, yung aking aso na isa ay, naku. Ayan guys, ihanda ko na lang tong aking lulutuin mamayang lunch namin. Yung aking dog ay excited na kumain ng isda na hilaw. Hindi ko siya bibigyan. Tingnan ko kung mayroon akong kamatis. Ayan guys, mayroon pa kaming kamatis at saka sibuyas. Mahal kaya ng kamatis ngayon. Kaya magtipid-tipid na lang tayo. Naku, masarap talaga sa probinsya magtanim-tanim ng mga kamatis. Ayan, ilabas ko na yan kasi gagamitin ko yan sa ano. Gagamitin ko ito sa Mamaya pa naman ako magluto, mga yung madali na lang mag alas 11. Kasi kumakain kami maaga eh. Ayan guys, ready ko na lang ito nga lulutuin mamayang tanghali. Wala na kaming sibuyas at saka ano, oh. Sibuyas na lang at saka bawang natira. Mahal din kasi ang sibuyas dito at saka kamatis. Bawang, lahat na lang. Lahat.
Okay, see you later, guys.